So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. Dito ulit ako, Mamay Love Advice, upang maghatid na naman sa inyo ng ilang mga tips, okay, tungkol sa pag-ibig. Kaya mga kamamay, if you want ng mga tips tungkol sa pagmamahal, pag-ibig, o kung ano pa man, basta related sa pag-ibig, just click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat ng mga video and tips na po pwede kong i-upload dito. Okay? So at this moment of time, mga kamamay, pag-uusapan natin is kung papaano ba, or magbibigay ako ng mga tips kung papaano ba, okay, masasatisfied ang isang babae. Okay? So ito, ilang mga tips lang to, ano? So ano nga ba? Ano nga ba yung mga bagay na kailangan nyong tandaan? Ano yung mga bagay na kailangan nyong gawin? So number one, mga kamamay, unang-una, kailangan tanungin nyo muna sila. Bago kayo mag-proceed sa klap-klapan, you need to know, you need to ask her first kung ano ba talaga yung gusto niya. Anong position ang gusto niya? Anong mga bagay ang gusto mong ipagawa? Okay? So para sa ganon, alam nyo yung magiging flow nitong inyong gagawing klap-klapan. Mahirap kasi kung manguhula-hula lang kayo. Okay? Mahirap kasi kung magta-try-try lang kayo. Kasi baka mamaya, ito yung gusto mo, tapos pagdating sa kanya, hindi pala siya nag-i-enjoy. So mamaya isipin mo, ito pala, ginawa ko to sa ibang babae ko noon, ginawa ko ito sa mga partners ko noon. So tatry ko ngayon dito. Kasi nag-enjoy dati yung previous relationship kong babae, yung aking partner dati is nag-enjoy dito. So I tried, okay, sa kanya. So hindi po pwedeng ganon. So para mas maganda, hindi na kayo maligaw, hindi masayang yung oras, tanungin mo siya kung ano bang position ang gusto niya, kung saan siya nag-i-enjoy. Para sa ganon, alam mo yung pagkakasunod-sunod ng gagawin mo. At the same thing, nag-i-enjoy ka at nag-i-enjoy din siya. So sa madaling sabi, mga kamamay, you need to ask first yung babae bago ka gumawa ng mga moves. Okay? So number 2, kiss and talk. Alright? So napakahalaga nito mga kamamay. So kapag hinahalikan mo ang isang babae, so make it slowly para sa ganon nararamdaman niya yung sensation sa bawat ginagawa mo. So mas nag-i-enjoy ang isang babae kapag hinahalikan mo siya. Okay? So habang hinahalikan mo siya, make a Talk. Okay, kausapin mo siya. So, pag-usapan mo kung ano ba ang next move na gagawin mo. Ano ba yung gusto niyang bagay na gawin mo. So, pag-usapan nyo yung mga bagay na yon. Para sa ganon, alam mo talaga ang gagawin, alam mo yung bagay na makapagpapasaya sa kanya. So, habang inahalik-halikan mo siya sa labi, pwede kang lumipat sa kanyang leeg. So, mas nag-i-enjoy ang mga babae kapag ganyan. Okay? So, kapag kasi pumikit ang mga mata ng mga yan, so medyo marami silang nai-imagine. So, ganyan po ang babae. Marami silang nai-imagine once na ipinikit nila ang kanilang mga mata. Unlike sa aming mga lalaki, so kailangan mulat ang aming mga mata kapag para makapag-imagine kami. Ano? Kasi mga visual creature kasi kami na mas nakakapag-focus kami, mas nakakapag-isip kami ng maayos, mas nakakapag-imagine kami kapag nakamulat ang aming mga mata. So that is my tips number 2. Kailangan kiss and talk. Pagsabay niyo po yan mga kamamay. So halikan ninyo at the same thing, kinakausap niyo sila. Alright? So number 3, ano ba yung number 3 tips natin? So don't stay for only one position. Okay? So wag na wag kayo mag-i-stay lamang na ganito lang position yung ginagawa ninyo or ginagawa mo. So hindi po pwedeng matapos ang isang session na puro ganun lang ang inyong gagawin. So mafe-feel nila na napaka-boring naman ng inyong klap-klapan. Kaya I advise na huwag kayong mag-i-stick or mag-i-stay sa isang pwesto lamang. So I will give you some simple tips kung paano talaga maibibigay ang kasiyahan ng isang babae. So number 1, pwede po kayong mag-cowgirl. Okay? Pag sinabing cowgirl, so nasa ibabaw lang siya, nasa ibabaw si girl, tapos ikaw, nakahiga ka lang. Ano? So, ang daming mga babae ang nag-i-enjoy sa ganitong klase ng pwesto. Kasi po, nalalaman nila kung kailan nila kailangan nilang ilalim, ibabaw, okay, ipa-side-side lang or sa kabilang side. So, na ano nila nakokontrol nila kung ano bang direction sila pupunta. Kung anong direction, mas masarap at nag-e-enjoy sila. So, do that cowgirl sa inyong mga partner na babae and let do. Okay? Let do the direction. Sigurado ako mas mag-i-enjoy sila sa ganyang klase ng So, number 2, the doggy. Ayan. So, kapag ka doggy naman, alam naman siguro ito ng marami nating mga subscribers. So, marami pong nag-i-enjoy dito, especially mga kababaihan. So, pwede rin po ito sa mga minimum sizes lamang or yung mga average sizes lamang ng ating mga subscribers na mga lalaki. So, pwede po ito. So, mas nagagamit nyo po ng maayos ang inyong, alam nyo na, ang inyong mga batuta kapag kaganyan. Kahit medyo maliit lang, so papasok pa rin at papasok. So, enjoy ka na and enjoy din ang inyong mga partners. Okay? So, and the last na pwesto, so yung missionary. Alright? So, pag sinabing missionary, so magkaharapan lang kayo. So, siya nakahiga, then ikaw pwedeng nakaupo, pwedeng nakatayo. So, that is what we call missionary. So, marami ding mga babae or karamihan sa mga kababaihan is nag-i-enjoy din sa ganitong pwesto. Mas gusto nila na medyo nasasagi yung mga cervix nila. Okay, at the same thing, nakikita mo rin ang itsura ng iyong partner, kung nag-i-enjoy ba siya, kung anong facial expression, kung may inilalabas ba siyang sound effect. So, maraming nag-i-enjoy dito. Okay? So, kaya mga kamamay, sana mamay execute nyo ng maayos itong ilang mga pwesto na ini-explain ko sa inyo. And syempre, yung mga tips na i-share ko dito from 1 to 3, sana mai-apply nyo ng maayos. Kasi pag nai-apply nyo po ito ng maayos, 100% sure na talagang mag-i-enjoy ang inyong mga partners na babae. Alright? So, mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang video natin. And application nyo lang ang hinihintay ko. And pwede kayong mag-comment dito if ever na ano yung maging resulta sa aking mga tips na to at nai-apply ninyo. And syempre, sa mga magtatanong, sa mga may tanong dito na subscribers natin, pwede nyo pong i-comment sa baba at pwede ko rin gawa ng video kung kinakailangan. Okay? So sa mga magpapa-shoutout, mag-comment lang din kayo and I will list all of your names para ma-shoutout natin next video. So nakakatuwa lang mga kamamay, ano, kasi tumataas din yung subscribers natin. So we are road to 13,000. Okay? So slowly but I'm happy na merong nagkakagusto, maraming nagsusubscribe, maraming nagko-comment sa ating mga videos. Okay? So ulitin ko, kung hindi pa kayo subscriber ng ating channel na to at sa tingin nyo nakakatulong ang mga videos na ginagawa ko, isa lang hinihiling ko, just click the subscribe button at notification bell para lagi kayong maging updated sa lahat, lahat ng mga video na po pwede kong i-share dito. Hanggang sa muli mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!